Magandang hapon mga idol. Dito pa rin po kami sa tubigan ngayon. Kami po ay nagapas. Dami pong gapasin kaya dito sa amin ah. Yan po. Saka po, bukas naman po, ito naman po ang kabila mga idol. Oh. Bukas, umaga. Ngayon po tapos itong gapasin ito. Dinadakot na nila. Tapos ay pinapasan papunta doon sa palumpon ngayon. Ayun. Papunta sa palumpon ngayon na. Doon nila tinitimbon mga idol. Ang gapasin namin yan, marami pa. Papunta doon. Sa dulo, pa ganyan. Ay, napakainit po. Ako nga po ay sumilong eh. Ako nga po ay nakasambalilo ng malapad. Kasi pag hindi malapad ang sambalilo mo ay matutuyo ang iyong batok paggagapas mga idol. Ayan po sila mga idol. Ako nga po ay nagpapahinga muna. Una ito may payong po ako. Po, may payong ako dito ang dala. Para pag ano, pahinga, pahinga. Ayan lang po mga idol. Ayan po sila o nagpapasan. Talaga po nakakapos ng hininga sa init. Napakainit.